So ayan mga master, ito yung ating pangating ah, ibon na sitap mga master. Yan, dala na natin. Yan. Yung top. Yan o. Okay pa naman yung ano, lastiko yung trap natin. Okay na okay. So ayan master. Dito na ako sa area. Yan o. Doon tayo banda sa nakuha natin ng bulik. Doon tayo banda kasi marami doon. Dito marami rin sa baba. Daming alimokon dito. Master, daming alimokon. So ayan master, eh, eh, tingnan natin kung makahuli ba ngayon si Top. Kung hindi ba matitigas yung mga alimokon dito na area. Try natin mga master kasi dati uh, hindi gaano mga ano yung mga alimokon dito. Mahirap mahirap uh, palapitin ng ating mga pangati na alimokon. Mahirap palapitin yung alimokon dito dati. So try natin ngayon kung lumalapit na ba sila. So ayan mga master. So ayan master, try ko dito. May mga alimokon doon sa unahan ng muhoni. Dito banda sa ating pinagsipan area. Walang may muhoni. Kaya try lang natin dito, baka may matapang dito ng alpas. Kaya dyan. At yun nga mga master, shoutout nga pala kay Kapana Brag T V. Shoutout sa iyo master. Maraming salamat sa iyong suporta. Ayan master, ah, inayos muna natin ang ating camera para makita talaga. At yun nga master, yung ating trap, yung guma niya is matagal na yan, di ko pa na, na baguhan. Sa sunod babaguhan na lang natin yan. Try lang natin kung okay pa ba makatrap yan. Kasi malambot na siya. Kaya tingnan nyo master. Yan, nakaayos na yung ating camera. Kaya tago na ko dyan.
Tingnan nyo master, ganyan yung ating pangati. Pag tumahimik na yan, alam ko na may lumapit. Tsaka kakampay agad yan. Ayan na master, kumampay na. Kahit malayo pa yung alpas, ganyan siya kampay. Ayan na master, palapit na sa ating pangati. Grabe na yung kampay ng ating pangati oh. Ayan. Ano yan master, yung ating pangati ay hindi yan lumulublob. Paminsan lang yan ang lumulublob ng pangati natin. Ayan na. Yung alpas master, ganda. Lumapit agad. Ilang huni lang natin pangati. Lumapit agad mga master. Ayan master, kumampay yung alpas. Wow. Ganda master, gawing pangati. Ganyan yung hinahanap ko master. Pag makahuli ako ng mga kumakampay, ginagawa ko yung pangati. Yan, ganyan yung hinahanap natin. Paminsan-minsan lang kasi pag may ganyan na kumakampay pag lumapit. Yan yung pinakamaganda sa alimokon mga master. Yan na kumakampay pag mayroon ng alpas. Yan. Ganda tingnan sila mga master pag kumakampay sila sila.
Ayan master, ang galing ng alpas master. Kaya niyang umiwas sa trap. Grabe, ang galing ng alpas mga master. Yun yung master, hinayaan ko muna dyan. Kasi yung may isa pa naman trap na hindi pa ano. Hinintay pa natin baka dumapo pa. Kaya tingnan nyo yung pangalawang dapo master. Ayan master, pangalawang dapo, hindi nahuli. Magaling. So ayan master, uh, kinuha ko na lang yan dyan. Kaya lilipat tayo ng ibang pisto. At saka in-adjust ko yung guma dyan. Ayan. Lipat tayo ng ibang pisto dyan mga master.
Yun yung mga master, yung area dito. Nakahuli ako dalawa na labuyo, bulik at saka pula. Dito ko yung nahuli. Ito na area. Maraming alpas pa dito. Pang next season. Puntahan din natin dito. Ayan master, yung ating pangati ay tumahimik na. So meron na siyang nakita na palapit sa kanya. <clears throat> Yan, yan. Kumampay na siya mga master. Palapit na. Na nakita niya rin na nakita niya na yung alpas.
So ayan mga master. Ah, di natin, di tayo nakadali ngayong araw. So uwi na tayo master, di kasi tayo nagdala ng pagkain. Kaya ayan yung ating pangati. Sitap, yun mga master, sayang. Ah, puro ano, palpak yung ating uh, ano, hindi nahuli sa ating trap. In-adjust ko kasi yung lastik ko mga master. So ayan, master, pauwi na ako master. At uh, update ko na lang din kayo sa sunod dito nga video mga master. So yun yung ating pangati.